Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, isang napakalakas na lindol po yung tumama dito sa amin, sa Mindanao. So, mga kadakers, hindi ko na kinuha yung itlog ng alagang itik natin. Kasi na-stress sila. Natakot sila sa ilang ulit na pagyanig ng lupa. So, tingnan muna natin kung ano karami bago natin sila ipalabas. Hindi ko na kinuha ang kanilang mga itlog kasi ma-stress sila masyado. Total, hindi man ito mababasa. Yan. Dito lang sila nangingitlog sa gilid. Yan. Yan mga kadakers. So, palabas muna natin sila bago natin pulutin ang kanilang mga itlog, oh. Yan.
So mga kadakers, atat na atat na po yung mga alaga natin. Ready na po silang lalabas kasi nainitan na po yan. So pagpalabas natin, ihatid muna natin ito mga kadakers sa kanilang patutunguhan. So mga kadakers, pagdating yan doon sa kanilang destino, ako'y babalik at mamulot. So ito na po, namumulot na po ako ng mga itlog.
Iba kasi kung wala tayong cameraman. So yung nagkakamera sa akin si EG Mix Vlog. Tinuturuan ko pang mag-kamera yan. So namumulot tayo. Sa mga subscribers ko at mga viewers ko, thank you very much sa inyong lahat. Merry Christmas sa ating lahat. Kahit anong mangyari, ang Panginoon po yung may alam dito kasi siya lang po talaga ang nakakaalam ng ating mga buhay. So pagkatapos nating mamulot, mga kadakers, ay tayo po'y babalik doon na naman sa ating mga alagang itik at magbabantay sa kanila. So ganito talaga ang buhay mag-iitik. Sa mga gustong mag-alaga ng itik dyan, mag-alaga kayo ng itik, patiros lang po talaga. Kasi itong patiros, pwede nyong pakainin ng palay. Bilib ako dito sa itik na ito. Marami namang nag-iitik, pero yung mga iba ay nag-iitik sila ng mga F1, F2, tinatawag nila na itik Pinas. Pero kung sa akin lang ay maganda talaga itong patiros. Kasi kapag nasanay itong kumain ng mga palay, sa tuwing mag-ani, ipalabas mo lang yan, wala kang gastos. Papakain mo lang, tapos mangingitlog. So iba talaga doon sa isang pag-alaga ng itik, yung kinukulong mo. Mag ano ka doon, gastos ka doon, araw-araw gastos. Eh, kunin mo po yung gastos mo araw-araw. Kung ilang sako yung mapakain mo sa isang linggo. So ibawas mo doon sa kapital na ginastos mo, konti lang ang maiwan sa'yo kasi binili mo man lahat. Samantala, itong ganitong klase, wala tayong malaking gasto dito. Yung gastos lang natin dyan ay vitamins lang at saka yung 1/4 na asukal nga tinugay at saka 1 kilo na duck layer feeds. Pasensya na po mga kadakers, late upload na po tayo dahil wala po tayong kuryente, lubat po dito. See you next vlog. Bye bye.